Uh, good evening, Choy, Chay, Idol, and guys. Uh, this evening, I'm just flexing with you how I made this <clears throat> uh, simple preparations. Actually, wala tayo kwan. Para lang ni siya sa sariling gamit. Ano? <clears throat> Sorry. Ah, uh, ano siya oh? Ang gi kuan ako infuse na olive oil and uh, mulberry. Na na siya yung mga process nga gihimo nato. Di po nako i-reveal, no. But it's quite a long process, the how to prepare the mulberry <clears throat> uh, leaves, unsa siya kadaghan, basta kay mas daghan siya <laughs> kaysa oil na. <coughs> So man siya ang olive oil with the mulberry, and this is a coconut oil uh, with mulberry, and uh, oh, this one is sunflower oil with uh, mulberry, and uh, <clears throat> this one is a combination of uh, sunflower oil. This is accordingly a powerful one. No? A combination of sunflower oil, olive oil, and uh, coconut oil. Perfect. Diba? With a mulberry, and of course, natin mga gamit, no? <coughs> Salaan. Kay ikaw naman ni siya. Then tela, no? Pero I'm not uh, using any mga gamit para protection. Kay para mo siya sarili. Before mo gud nako ni, honestly, whether we like it or not, as an entrepreneur, as an innovator, in the future, no, naa mo siya kaugmaon. Pero for family use, pamilya, paparente, sabi na upcoming ang reunion, <clears throat> na mga oil ihatag sila. Same is with what I am doing in my other product. Bago nako siya i-launch, kumbaga, uh, proven siya nga na siya na itabang sa family, sa mga kaamigo, no? Then <clears throat> na siya na lemon oil, no? Na tay lemon oil, napatay uh, orange essential, na ay kanang lemongrass, ilang-ilang, peppermint, and uh, lavender, no? Napatay almond, ano? And thank you for Ma'am Reggie <laughs> for giving me atong mga salaan, atong mga taksanan. <laughs> <coughs> Then uh, syempre na yung mga record. Naa man laptop ni siya kay all of the things that what I am doing is actually recorded, ano, para di ko mawala. <clears throat> Then naa pay mga kwan, mga cheo. Sige, share nako nga abana, uh, mangosteen. Okay, daghan pa ni siya. No, napay kining unsa ni mga basta na uh, mga secret secret ingredients ano. So, mo ni siya ang atong gabuhaton. It's still a steps ano. <clears throat> Taas ni siya kay kani nay kuan siya mga choy, uh, to be honest. Though daghan biya gaingon sa ako nga dili daw ana kay ila daw ilang ipapatent, ilang bahala na mo diha basta kay inyo ang patent, <clears throat> ako ang product ano. Though there are um, kanang mga impediments, mga problem later. Pero siya, as bahala ah, no? Tell basta kay ka, I know the technique paano siya kay I talked to one Chinese no nga sa email nga ginabuhat man gud nila ga pa silag apply apply anang patent sa wala say product. Kabalo na ko mag tweak tweak ana. Di lang ko kabalo magamit sa computer paano sa mga pre-patent ana. Pero kabalo na ko unsaon pag lusot diha nga pamaagi no sa ingredients. Paano ma-reduce from a millions of applicants down to a single no. <clears throat> Kabalo na ta diha ginagmay. So kana siya mga choy no, mao ni akong mga kuan, mga mga gihimo nga produkto no. So taas-taas ni ang process natay mga machines. Actually, to be honest, I have mga machines no nga nga multi-purpose, labi na sa pag <clears throat> prepare sa dahon, sa leaves sa mulberry. Kay don't you know nga mogamit ka mulberry, di ka kabalo mag mag-preserve, di ka kabalo magkuan, mahimo siya nga kanang daghan siya bakterya. Uh, even fungus daw naa siya. Daghan kay siya mga sakit-sakit. Mahimo pa siya nga may uluron unsa ba to no. So na siya mga <clears throat> ginapang test gyapon nako nga mga swab ako na gud gilag Shopee gud, pero at least na siya dako siya matabang no. <clears throat> Later ako ni siyang i purely laboratory. Then kaya ang purpose mo nako kay katigulang lagi ta ang trend karon, bala tigulang grabe mga plus. So kuan na to <clears throat> maghimo ta kay ang ate pa nako kasamukan paminaw kay sa radyo bisag unsa lang nga oil, bisag unsa lang nga kuan. So kanya-kanya man lang na ano nga diskarte. So kini nga ako karon just purpose of sharing kay mga homemade siya ba. Then uh, na yung mga later ko na sa ano ko ni kay taas-taas pa ni nga kon it will take month no.
Nga itago sa mga madulom nga lugar. <laughs> Isulod sa mga dark kuno nga mga sudlanan, no? <clears throat> Transparent pa ni transfer na ko siya. Ikuan pa siya sa mga sida, no, nga ay kuno ano atong mga pwede i uh, isala na yan siya, no? So kana lamang ang mga choy, mga chay, mga ano. Pero pang YouTube, ano, pwede na sa YouTube, no? Kay kuan. So di sa nako ipakita sa dun sa kanila. Basta at least you have idea, no? Nga kini atong uh, liniment oil. <laughs> It's not yet business, ano? But later pag magkuan di ay uh, kabalo la, ah, ta kabalo sa maabot nga ugma. Ay, ay kinsay gusto di ay mo kuan mo sulay ani, I, I will be giving you free para uh, li- living testament kumbaga, talk of the mouth, how effective my products are, no? Kay daghan man ni siya. Uh, sana lang siya. Basta I, I would say it's unique because I've done a research sa other product, ara mga kuan nga oil. So kanya-kanya ang diskarte. And this mine, uh, it's quite unique. Again, mayang hapon sa tanan. I just arrived from school. Ang oras ko is quarter to six. Paabot ako may kay unya na magimabot og mga mulberry, daghan tag trabahoon. Maayong gabii sa tanan mga choy, mga chay, and uh, God bless us all.